Andito ako ngayon sa tapat ng bahay namin, dito sa may kalsada. Yan, natatanaw nyo yung solar. Ah, madilim lang, mga alas dose ngayon ng hating gabi. Ah, umapaw na yung tubig dito, baha na sa kalsada. Ah, bihira lang itong bumaha dito sa amin. Pero kapag ito ay bumaha, ay malaking ano na po ito, malaking taog, malaking ano na ito, tubig. Malaking baha na po. Ito, nandito ako sa may kanal. Yan oh. Oh. Nasa gutter po yan, nakatungtong ako sa gutter. Yan, baha na. Ito. Yan yung tapat namin. Yan. Oh. Hanggang dun. Bale yung mga iba solar namatay na dito. Ito yung isang creek papunta roon. Ito yung harap ng may tindahan, baha na yan, nakikita nyo. Yan. Bali walang tigil yung ulan kaya ito uh, bumaha ng ganito kalaki yung baha. Bali hindi naman nagbabaha ng ganito dito sa amin. Uh, dahil walang tigil yung ulan, pantatlong araw na itong naulan ng naulan. Yan. Nakita nyo ang hating gabi. Uh, hindi naman tayo basta makatulog, gawa ng tuloy-tuloy yung ulan at medyo humahangin. Uh, ito, uh, malaking baha na ito. Doon sa Subaan River, baka ito ay nasa orange ano na warning. Tayo nasa mabababang lugar, uh, bahang baha na yan. Yan, hihintayin natin nga dumaan yung sasakyan para makita natin na talagang uh, baha ito. Yan, makikita natin, oh. Yun. Nakita nyo mga kasimple, bahang baha. Mataas itong lugar namin, pati yung kalsada na ito. Kaya pag bumaha dito, malaking ano na ito, malaking baha na ito. Yan, halos lubog na yung mga solar. Namatay na nga yung ibang mga solar. Dahil yung iba lubog na sa tubig. Yan, nakaantabay tayo dito sa baha, mga kasimple. Dahil ulan ng ulan, di rin naman tayo basta-basta makatulog dahil kasama tayo sa rescue team. Uh, nag-aantabay tayo, siyempre.
Baka may tawag tayo ng rescue, ah, tayo ay re-responde dito sa Barangay Lumang Bayan. Baka kailanganin tayo dito ng mga barangay official o dito sa ating ah, city government. Kaya tulong-tulong po tayo mga kanayon, mga kasimple. Ayan, tulong-tulong po tayo. Ah, meron naman po ako dito kasamang dalawa. Yan, nanghuhuli sila ng ah, tatos at saka ayama. Yung mga lalasan. Kaya lang mga kasimple, nakantabay tayo dito sa baha. Tuloy-tuloy pa rin yung lakas ng ulan. Ah, nakapayong ako. Yan, medyo madilim lang dito sa lugar namin. Pero nandito ako sa may tapat ng solar. At maliwanag naman yung tapat ng tindahan. Yan, uulan. Yan, malaking baha na ito mga kasimple. Yan lang mga kasimple, maraming salamat. Yan, ingat-ingat po tayong lahat. Talagang hindi natigil yung ulan eh, tuloy-tuloy yung ulan.